Hey, what's up guys? Augustine here today. Welcome to my channel. For this video na yung maglaro tayo ng Minecraft guys. Ngayon, ang gagawa natin sa Minecraft, magagawa tayo yung fireworks displays. At nanay guys, yan o. Sa dagat, sa ilog yan nang ilagay. Yung puputok yan. Wow, yun o. Ito guys, parang quick to. Boom. Okay, ito, yan. Para kay Christian PX to yun. Para kay Christian PX yan. Yan. Pom, pom. Tapos, oo. Ganda. Yan. Tapos, yan, lagay natin to. Yan. 50. Oh my God, 50 na yan. Yan. Malapit tayo tatapos guys. Saglit lang to guys. May silang tong video to guys. May silang. Oh. Yun. Wow, ang ganda. Oh, boom! Ganda, guys. Ang ganda. Okay. Isa naman, ito naman, ito, pinakaganto. Ito, ang tawag to is, malaki ng parang, ito, parang itong creeper. Ito, parang star creeper. Ang gagawa natin yung star talaga is, kuha natin yung mga, parang mo ko yung, basta nakita ko to, kung paano. So guys, ito, gamit natin bull, ito parang ganito yun. Diamond. Ay, tatatas ng diamond eh. Dito tayo sa, ito malaki na parang, ito, tapos sa, yan. So guys, may sinang tong video to guys. Kada, Ang gagawin natin mabilis talaga. And cut natin. Cut, cut. Tapos, oh, bibis yung video yun. Na hindi kayo natatagalan dito sa video ito guys. Kaya, ito natin. Bugong, ang laki! Ganda. Okay guys, so malapit tayo matatapos. Malapit na tayo. Yan. Malapit tayo tapos guys. Ito last. Mabas tayo tapos ito. Gagawin natin talaga ito. Siyempre meron tayo itong fireworks dito. Kailangan natin orange o blue. Light blue. Light blue. Ito light blue. Ito light blue. Ayan. Yan. Oo, yan ang pwede na yun, oh. Ganda yan. Okay, yan. Light blue yan. Light blue. Yan. Pem. Tatlo yan. Tatlo. Yan. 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 Okay, okay na guys. Okay. Nahirapan na talaga tayo kung paano ang gabi natin guys. 9, 9, 10, 9. Yun. Boom! Naubos pala to. Naubos pala to. Oo nga, naubos na. Okay. Nahirap pa ako kung paano na hindi ko kita mga fireworks. Gagawin natin guys. Ito gagawin natin guys. Ito. Ito, ganyan. Ito. Ito guys. Yan. Pag ganyan. Ito Peter. Ito Rexton. Ganyan. Ito yung hirap pa. Paano? Kung paano yun ito. Ganito. Ganyan. Ganyan. Pa ganyan. Yan. Ganyan. Ganyan. O not yan. O not yan. Yan. Kasi lahat yan. Boom. Oo, sabay. Boom! Angas. Bakit ito? Ayaw. Ah, troll. Boom. Boom. Boom, taas, gagi. Ang taas yun. Okay, malapit na. Okay, gabi na. Okay. Okay. Tapos, yan.
Yan. Bakit tayo? Ay. Okay, ganito natin. Natin guys. Pin natin to. Yan. Oh, oh, ganda. Okay. Teka lang ha. Okay. Yan. Okay, dito tayo titingin. Okay. Okay. Okay, 3. Okay, so tayo. 3, 2, 1, go. Happy New Year! You! Happy New Year! Ooh, Happy New Year! Ooh. Yeah! Oh, ganda! Wow! Ang Happy New Year! Ooh! Ganda! Ganda! Wow! Ganda! Wow! Uy, last na. Okay, okay na. Tama na. Okay.
Pinunay namin para
Okay.
Ang konti ng ano.
So guys, dito tayo natatapos ng video. And like, share, and subscribe. And click yung bell. Aabot ako bago video. Yun lang. Bye-bye!